Kabisdak O Z, manood na tayo sa T V. Magsama-sama tayo, BisdakOZ.
Hi guys, I am learning a magic trick and I want to show it to you guys. I can make this float, just watch.
Is it floating? How did you make the ball float? Floaty. <laughs> Good job, Gian. Good job. Alright. So, yun mga no, panibagong araw, panibagong vlog tayo mga bisdak. Karating ko lang sa bahay, mga Sunday ngayon, galing ako nag-basketball ito. Naka, ano pa tayo, pang basketball shoes. So, yung update dito mga bisdak, no, ano na, ah, uh, yun, uh, pa-summer na. Uh, papasok na yung summer. Yung officially, yung summer season dito is from December to February. Mainit na masak, mainit na yung panahon dito. Uh, kaya medyo masarap na mag, ano, maganda na maglaba. <laughs> So yun, ito yung dito sa labas. Medyo dry yung mga dito na, mga plants dito kasi ma ma mainit yung panahon. And then medyo busy tayo ngayon mga bisdak kasi first day ng swimming lesson ni Gian ngayon at bagong school sa Parramatta. Ah, bagong school sa Parramatta. And then after na swimming lesson, may basketball training si Gian, si Gian dun sa Auburn. Kaya samahan niyo kami mga bisdak ngayong araw na to, no? And yun, uh, spend lang natin day. Yung day natin kasama yung family. Gian, show them how did you do the magic trick. It's time to reveal. Ah,
You have to put this here and you have to hold the ball because, see?
ah I see. Alright, okay. Alright guys, so luto muna tayo ng breakfast. Magluto ko breakfast. Yung anong breakfast ang gusto mo? Ito.
Kanang egg. Ah, adi na naman tayong giluto.
Ito mga kabisdak, ito siguro.
Dad, I want to show them something.
Ito, cocktail franks. Ito yung lulutuin natin na. Tsaka ano, um, itlog. Hugas muna pala tayo ng ano, masak, ng hugasin bago tayo magluto, no. So, yung lulutuin ko nga itong franks tsaka itlog. And then, mga after one hour, punta na kami sa swimming lesson ni ano ni lakas ng tubig ni Gian. Busy si Gian ngayon kasi after that, basketball training. Gian, how many egg you can eat today this morning? Only one?
Ora siguro nang ihabit.
Two?
Okay.
Ito na yung itlog natin mga kabisdak, luto na. And then ito yung Franks. Lulutuin ko pa yan mga kabisdak, lalagyan ko yan ng onions tsaka ketchup para mas masarap, no? So prepare lang tayo ng plato. Si Ami, uh, busy si Ami kasi meron siyang exam ulit, no? Yung sa C P A niya dito sa Australia. Nag-aral, next week yung exam niya. So hopefully all good para kami at good luck, good luck. <laughs> Luluto natin. Ano na to siya? Cowboy, cowboy luto. Binisaya. Oh. Dinalian na niya mga kasda kasi meron ano. Kailangan namin si Gian nga, meron pang lesson mamaya, no? Kaya ano na to? Madali ang luto. Yan. Lagyan din natin ng garlic mga kasda. Ito. Garlic. And then, lutuin muna natin mga kasda itong part ng onion tsaka garlic. Alright, so lagyan natin ng ketchup mga kasda. Yan lang. It's very simple mga kabisdak. Franks with ketchup. And then mix mo lang siya mga kabisdak. Yan na. Solved na ito mga kabisdak for breakfast. Alright guys, so we just finished eating and yun. Si Gian, bumili siya ng Mister Beast chocolate ito. So how was it, Gian, the Mister Beast chocolate? Is it good? Is it worth it? What score can you give out of five?
About this one and this one?
Yeah?
Oh, split.
Split.
So which one are we going to do first?
Okay, this one. Is it yummy?
This is chocolate sea salt sea.
Yeah, this one.
That's a, that's a one.
One, you don't like the taste? Ew.
This one has to be a five.
Yeah? Nah, the chocolate milk bar. Alright, come on guys. Alright, I was like, so papunta na kami sa swimming lesson ni Gian. Yun yung first stop natin and then after swimming.
Hey guys, you want to know how I do these magics? It's so easy.
Yeah?
You just you just put this under and you pretend and you don't let this see it.
Ah.
So it looks like you're just doing this.
Yeah. Yeah, come on, let's go to because we're late. We're late. Gian's swimming lesson is uh, twelve noon. Yeah, sakto lang din. Ano ngayon, eleven thirty-two. So napakalapit lang kasi sa Parramatta. Let's go.
Your left, Parramatta Aquatic Centre.
Ako na siya. Dollar na to, no? Mm. Convenient kayo ni drive. So, entrance. Ah. This is your new school, Gian. It's, look at that, it's new. It's brand new. And it's very near our house.
It's close to Parramatta.
Yeah, this is Parramatta. Alright. Bago to na school mga kabisdak, no? At saka itong venue mismo is bago siya, bagong gawa. So yan o, Parramatta, yung mga building na yan dyan. Yung Parramatta Center. So napakaswerte namin at nakakuha kami ng slot dito. So yun nga, nung nagpa-enroll ako kay Gian, website lang. And then swerte-swerte merong isa. Tapos sakto pa yung oras, alas dose. Yun, Parramatta Aquatic Center. Napakalapit lang sa amin, mga five to eight minutes drive. So itong batch nila ni Gian, uh, isa sila sa first ano, uh, class season na gagamit nitong swimming pool. So let's see kung yun, Parramatta, gaano siya kabago. Alright. Lane eight daw sa Gian, babe. Lane eight. Diretso ra daw. Ano na bayad ang parking dire? Ah, dire? Dire? Dapat sa sod? Kainit, ana? Sunburn? So, bago siya mga kabisdak, no? Pero hindi tayo makapag-video talaga dito mga kabisdak. Scan din. Where to scan?
Ah, ari ari siguro.
Ah, here.
Okay, dungan sa dungan sa.
Thank
<laughs> So, yan. Maganda, maganda siya. Alright, so lane eight, babe, sa Gian. Lane eight. Maganda siya mga kabisdak itong school ni Gian, no? Kasi ano, bago pa. So sigurado, sigurado tayo yung maintenance nila dito is ano, uh, medyo maganda and regular, mas malinis. Kasi dun sa dating school niya sa Guildford, medyo hindi naman sa pag-ano, pero kitang-kita na o klarong-klaro na yung ano, uh, hindi siya ganun ka-hygienic na kumpara dito na bago talaga. So medyo malinis, mas malinis dito. Uh, sobrang lapit lang sa bahay, mga five to eight minutes drive. Sa Gian na lagi estudyante di.
Ah, siguro pa mga bot ang uban.
Ha?
Late pa siguro na.
Patay mga kabisdak. So yung nag-enroll kasi kami mga kabisdak, nung pina-enroll ko si Gian, ako ako lang sa website. Nagulat kami yung kasama ni Gian na bata. Sobrang laki na oh. Ang tangkad. I'm not sure kung baka mas advanced to na advanced na grupo yung naano namin kay Gian. Napa-enroll pero okay na din. Ah, kabot naman siya. Uh, sakto lang yung ano niya, yung ulo. Nagulat kami, ang haba na ng, ang taas na nalangoy ni Gian galing dito. Umabot siya doon. <laughs> Good job. Babe, gulat ka? <laughs> Kasi ilang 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 buwan yan hindi nag-swimming.
<laughs> Gitadluan. Wala. Pero taas siya utong bib na, oh, isa mo ka no. Taas kay hangin ba? Ah, may gini, dako kay siya nakuan. Grabe mga bisdak. <laughs> Very advanced yung ano no, uh, training sa itong group ni Jam, which is gusto din namin no, kasi parang ah, uh, yun, ang daming niyang natutunan. Pero ito isang lesson, equivalent ng limang lesson na matutunan niya dun sa kabilang school. Alright, so tapos na mga kabisdak kasi thirty minutes lang mga kabisdak yung training niya, twelve thirty na yung time dyan. So yun, I think last ano na yun, last round na yan. So overall, kasi ito yung first time namin dito, napakaganda mga kabisdak, very solid no. So we're very happy na na-enroll namin si Jen dito sa school. I think kasi ten session to sa isang term. I think after ten session, marami siyang napakalaki ng magiging improvement ni Gian. Alright guys, so yun, tapos na yung thirty minutes swimming lesson ni Gian. So we're going home first to take a rest for around two hours. And then after two hours, basketball training, ang daming training. Pero maganda kasi itong ano, itong swimming lesson kasi life skills ba. No, so napaka-importante niya na marunong mag-swimming. Para just in case nasa beach, kasama yung friends, magkatuwaan, itutulak, at least marunong lumangoy. But alright, ito yung car natin. Ah, grabe init.
Bye, Axel. Mama.
Ah, init sa sasakyan.
Ha?
Pero mga kabisdak, andito na kami sa bahay. Ah, napakainit, napakainit ang panahon mga kabisdak. I don't know ilang degrees, siguro mga thirty degrees something ngayon.
Ang kape sa iyang swimming.
So yeah, let's take a rest. Init sa labas mga kabisdak. So ngayon kakain lang kami mga kabisdak no, pero konti lang kasi pareho kami tatlo na nagutom. So yung kainin natin yung niluto ko kagabi na adobo. Yun. Hindi pa namin natikman to. Kagabi ko siya niluto. So dalawang kilo to na ano ng baboy, yung legs ng baboy. So inubos ko na. So, microwave na lang natin. Alright. Microwave. Okay. So siguro mga four minutes to siya mga kabisdak dahil ano, maraming taba-taba. Alright. Lami baka na na. So kimchi mga kabisdak, mayroon kaming yung nabili kong kimchi sa ano, sa Woolworths no.
Murag lami na.
Mm. Mm. So isa sa gusto ko yung kimchi mga kabisdak, paborito, isa to sa, hindi naman paborito pero gusto kong gusto gusto kong kumain ng kimchi.
Daddy, I know where the water is coming from.
Where?
I found.
Ah, is it broken? Is there a leak?
Look what.
Ah, okay. Ah, don't press too much. Don't press too much. Okay, so ah, tama na yun.
Okay na na?
So another two minutes yung ano natin kasi ang dami niya.
Has.
Time check mga kabisdak, ano? Alas dos ng hapon, kakatapos na namin mag-lunch na. Andun si Ami tsaka si Gian. Si Ami nag-ano ng mga sampayin. Namilo, natuk, nagtupi. Anong Tagalog ng mga kabisdak? So, ito yung mga halaman mga kabisdak sa mga na-miss na sa mga na-miss yung ano namin yung sili. <laughs> Actually, actually mga kabisdak, namatay siya tapos yun, uh, nakalimutan ko kasi mga one week ko na hindi na ano. Tapos puti nga namatay. So ngayon, uh, regular ko siya nadidiligan kaya yun, uh, nabuhay na naman. Ito, merong tumubo. Hindi ko binunot kasi I'm not sure kung ano to mga kabisdak. I'm not sure. Siguro kamatis yan. So, tingnan na lang natin pag namunga. Alright, so pahinga konti mga kabisdak, and then after that, pupunta kami sa gasoline station para magpagasolina. Uh, once a month mga kabisdak, no, kami nagpapagasolina dito. Napakaganda ng sasakyan namin, sobrang tipid sa gasolina kasi yung makina niya is dos lang. So yung budget namin sa isang linggo, ano lang, siguro mga fifty dollars. Isang linggo, isang buwan. Sa isang buwan na yun, mga fifty dollars lang. Pero at the same time kasi almost weekend lang namin ginagamit din yung sasakyan, no? Kasi yan nga, naglalakad lang ako minsan papunta sa school ni Gian. Kaya hindi, hindi talaga namin nagagamit. Alright mga kabisdak, so yeah.
Wait, Daddy, I'm not ready. I'm not ready.
<laughs> Papunta na tayo sa ano, papunta tayo sa basketball ni Gian, mga grabe.
You can't eat it.
Nakakaantok kasi mainit yung panahon.
Okay, guys, I'm ready.
<laughs> Nakatulog ako ng mga ilang minuto na. Alright, come on, let's go. Nakatulog ako ng mga ilang minuto tapos ngayon, ano, ah, drive na tayo papunta sa basketball ni Gian. Let's go. So palpak pala yung mga yung basketball training. You want to eat this now? Okay, let's bring this. So yung start ng training is hindi pala ngayon, next week pa pala mga kabisdak. So bumili na lang kami ng ito, Krispy Kreme, at dadaan kami dito sa Decathlon. So tingin-tingin na lang mga kabisdak bago umuwi ng bahay kasi maaga pa. So yun, di namin alam. So yung best friend ni Gian, si Sandre, pumunta din sila. <laughs> So pareho kaming hindi namin alam na hindi pala start ng basketball ngayon. So, sa loob ng Decathlon mga kabisdak, free kang gumamit nito mga laruan table. Okay, Gian, nitong mga table tennis na.
<laughs> Yan. So marami naglalaro dito. Libre lang. Marami silang table for the players. Or you put one here, more far near. Here, like that. Then put here like that. Eh, eh para tatambay ka sa bilyaran. Mm, good job. <laughs> Efren Bata Reyes. <laughs>
I know how to.
So minsan maganda din maglakad-lakad dito sa Decathlon mga kabisdak, no? Kahit wala kang bibilhin, yun lang, ano, pang patanggal stress or sa uh, pag wala kayong magawa, punta kayo dito kasi makaka- makakagamit kayo ng mga ganito, mga equipments nila. Alright, so kita niyo, very sunny, no? Wala kami nabili doon mga kabisdak, ano lang, <laughs> kung pumasok lang kami, pang patay sa oras. So ngayon, punta kami dito sa na mag, nagbebenta ng barbecues galore, pang camping, no? Look at this presyo mga kabisdak. Yung presyo niya is one thousand three hundred dollars or mga sixty thousand pesos. Not sixty, mga forty thousand pesos siguro. Ah, gusto pala pumasok ni Ami sa ano, sa office work. So meron daw siyang bibilhin dito para sa kanyang trabaho. Malaki na talaga itong ano namin, yung bugoy namin. Yung gusto ngayon mga ganito na key keyboard, mouse, pang gaming. Hindi na yung mga pangbata na laruan, no? So mga <laughs> ganito na. So bibili daw siya nito. Alright, Gian, come on, get it now.
Okay.
How much is it?
seventy-nine.
seventy-nine.
This is this is ninety-three. This is ninety-nine.
Okay.
This is oh.
This is on sale. It's fifty-nine dollars, this one. So which one you like? Okay, come on, let's go.
It has the mouse and and the gaming board.
Alright, so kuha tayo ng pang-breakfast natin mga kabisdak. Meron tayong Nutella or peanut butter. So ito na lang siguro, peanut butter. So ano ngayon, no? Tuesday, Martes ngayon, si Ami nasa opisina. Uh, work from office siya ngayon. Si Gian nasa school. So pick up natin si Gian mamaya alas dos ng hapon. Alright, so prepare lang tayo ng breakfast. Hindi breakfast kasi ano na, <laughs> malapit na eleven. Uh, magtitimpla ako ng kape. Meron tayong kape dito. And then yun, trabaho ulit mga kabisdak, no? Andun yung desk ko. Bumalik ako nga dito sa kusina kasi ano, parang ano, nasa-stress ako dun sa environment sa kwarto. Masyado maliit yung space. At least dito sa kusina, malapit sa kitchen at nakakalabas ako dito sa ano namin sa veranda, sa terrace.
Alright, so this week mga kabisdak, wala akong balak na pumunta sa city, sa Sydney. Um, unless meron akong meeting. Ah, pinaayos ko pala yung iPad ni Gian kasi nasira. So kung mag, sa Apple, pinaayos ko sa opisina ng Apple. So kung mag-send, mag-confirm yung Apple na pwede ko na i-pick up, yun, kukunin natin, no? Kukunin natin. Punta tayo sa Sydney, samahan niyo ako. Try ko mag-vlog uli mga kabisdak ng daily vlog, no? Buhay Australia. Na-miss ko din mag-vlog. Uh, yun, natigil lang tayo ng ilang buwan kasi gusto mo pahinga, ipahinga yung utak ko. Pero ngayon, medyo nakakabalik na yung mindset natin sa vlogging. Oops. Alright. <laughs> Ito yung ginagawa ng tamad mga kabisdak. Pwede ka namang ano, isa-isahin. Pinagsabay ko pa. So yun nga, yun yung mga strategy ng mga tamad mga kabisdak, no? So alright, so trabaho muna ako mga kabisdak, and I'm very excited na magtrabaho kasi gusto ko yung ginagawa ko. So yan yung maganda mga kabisdak, no? Pag nakahanap ka ng opportunity na yun talaga yung passion mo, parang hindi ka stressful, part na yun ng trabaho, pero end of the day, ultimately, parang gustong-gusto mong ano, uh, magtrabaho. So yun, so work muna ako.
Best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need.
Time check mga kabisdak, alas dos ng hapon, no? Alas dos singko. So yung klase ni Gian mga kabisdak is ano pa? Uh, two forty-five, uh, three, alas tres, alas tres matatapos. Pero ngayon kasi, open classroom. Ibig sabihin ng open classroom mga kabisdak, yung parents pwedeng mag, pwedeng pumasok sa loob ng classroom ng mga bata. Ang pangit ang panahon, kaya pala malamig. Malamig kasi the past few days, sobrang init. So yun yung ibig sabihin ng open classroom mga kabisdak. Kami mga parents, pwede, pwede kami pumasok sa loob ng classroom para makita namin, no, yung ano yung nasa loob ng classroom at yung ano, uh, maipakita ng teacher yung ginagawa ng bata. So yun, normally every year meron ganun. So si Gian kahapon, yun, nag, kung nakita nyo sa video namin sa Facebook page, um, nagpo-post kasi ako ng mga short videos mga kabisdak. Sabi ni Gian sa video na doon na kung pwede ba daw akong ano, uh, pumunta ng maaga para makapasok ako sa classroom. So normally mga ganyan, normally mga kabisdak, pag ganyan, pinaprioritize ko, no, yung request ni Gian, request niya sa school. Kasi napaka-importante niya mga kabisdak yung time, no, para sa bata. I don't care mga kabisdak, halimbawa kung kahit anong meeting pa yan naka-line up sa akin, kahit gaano ka busy, lagi kong pinaprioritize yung sa school ni Gian, yung mga ganito, no, kasi yun, minsan lang to, um, yung oras, pag nawala to, pag na-miss ko to, wala nang ganitong next, no, sa kanyang stage dito sa year two, sa grade two niya. Yung trabaho, I don't care kung ma-terminate ako or mapangit yung performance ko, yung productivity, kasi marami naman trabaho dyan, pero yung oras nga, pag na-miss ko, wala na. Na-miss ko yung moment.
Medyo tahimik yung daan ngayon mga kabisdak kasi alas dos ng hapon. So yun lang, puno na yung parking area mga kabisdak, no? Ang daming nakapark, oh, yun. So meron tayong nahanap na isang parking slot mga kabisdak, pero sobrang sikip. You know, kasi doon, puno na doon. Alright, dito tayo. Paano tayo makakalabas nito mga kabisdak? Alright, sobrang sikip. Oh no, hopefully di magasgas tong sasakyan. Ouch! So no choice tayo mga kabisdak. Pero yung ginawa ko, hindi ko na lang pinasok yung sasakyan kasi ako yan naman yung nasa last. Kasi baka magasgas pa. Yung ginawa ko hanggang dito lang. So nakaabante siya. Konti na. Okay na yan. Kasi wala namang parking doon. So isa to sa problema namin dito sa school ni Gian mga kabisdak. Yung parking area hindi masyadong gaano ka laki. Konti lang space. Dito, pwede pa sana. Hindi nagpark ng maayos to. Alright, let's go.
We
And you're next to Evie.
and Lucia, but and then, but then I had to switch with Mickey.
Yeah. Come here. Yeah, I saw Mickey over there. Alright, so andito na kami sa bahay mga kabisdak. Uh, uh, okay din na, na nakapasok ako sa classroom ni Gian. Nakita ko yung mga ibang mga school activity niya doon, yung mga <laughs> assignment niya. So, yun, madali lang. Yun na. Nag, ano, what are you doing?
I'm a lamb. I'm a lamb.
<laughs> Alright, mga kabisdak, so hanggang dito lang yung vlog natin, no? At hopefully nag-enjoy kayo sa simpleng vlog na to. And what do you say to them? And see you sa next vlog, guys. Bye-bye. What do you want to eat today?
I are you still recording?
Yeah. You want to you want to eat egg and noodles?
Yes.
Okay, I'll cook you egg and noodles. And a hot milk. You want a hot milk? Because the weather is cold.
Huh?
You want a hot milk or not?
Hot milk?
Yeah?
Hot milk would just be like normal.
Yeah.